Alam mo, kapag pinapakinggan mo itong mga afirmasyon tuwing umaga, kahit isang linggo lang, pangako, magbabago ang pakiramdam mo. Mas magiging positibo ka, mas maaasahin, at dahil doon, unti-unting gaganda ang takbo ng buhay mo. Kaya tara na, simulan na natin. Kung nasa higaan ka pa, pwede mong gamitin ang sandaling to para bumangon at umupo. Pero sa totoo lang, pwede mo itong gawin kahit paano mo gusto. Walang tama o mali. Mag-iiwan ako ng konting oras para ulitin mo ang mga afirmasyon. Pwedeng malakas, pwedeng sa isip lang. Sabay muna tayong huminga ng malalim bago tayo magsimula. Huminga ng malalim, punuin mo ang dibdib at tiyan mo ng hangin. Pigilan sandali. Tapos ilabas mo, hayaan mong lumabas ang hangin ng dahan-dahan. Simulan na natin ang morning affirmations. Ako'y makapangyarihan. Tinatanggap ko ang bawat bagong araw ng maluwag at masayang puso. Kaya kong abutin ang mga pangarap ko. Ako ay malakas. Ako ay matalino. Tinatanggap ko ang pagbabago ng buo at bukas ang loob. Pinipili ko ang kaligayahan at positibong pananaw. Naglalabas ako ng kumpiyansa. Nagpapasalamat ako sa mga oportunidad na dala ng araw na ito.
Inaakit ko ang tagumpay at kasaganaan sa buhay ko. Karapat-dapat akong mahalin at tratuhing may kabutihan. Bukas ako sa mga bagong karanasan. May tiwala ako sa sarili ko. Ako ay malusog. Ako ay pasasalamat. Ang buhay ko ay maganda at may kahulugan. Napapalibutan ako ng pagmamahal at suporta. Naniniwala ako sa mga natatangi kong talento at kakayahan. Pinakakawalan ko ang mga takot at alalahanin na hindi na nakakatulong. Niyayakap ko ang buong lakas ko sa kasalukuyang sandali. Tinatanggap ko ang positibo sa puso at isipan ko. Ako ay liwanag ng pag-asa para sa iba. Naglalabas ako ng positibong enerhiya at sigla. Karapat-dapat ako sa lahat ng mabubuting bagay sa buhay ko. Payapa ako sa aking nakaraan. Excited ako para sa kinabukasan ko.
Ako ay inspirasyon. May kumpiyansa ako sa mga desisyon at pinipiling landas. Ako ay matatag. Kaya kong lampasan ang anumang pagsubok. Inaakit ko ang positibo at tinataboy ang negatibo. Minamahal at pinahahalagahan ako eksaktong kung sino ako. Ako ay magneto ng tagumpay at kasaganaan. Buong-buo ang presensya ko sa bawat sandali. Ako ang gumagawa ng sarili kong kaligayahan at tagumpay. Pinipili kong maging pinakamahusay na bersyon ng sarili ko ngayon. Araw-araw, nagiging mas mabuti at mas masaya ako. Ang sarap mabuhay. Handa na akong likhain ang isang kamangha-manghang araw. Ayun na ang ating morning affirmations. Tapusin natin ito sa parehong paraan kung paano tayo nagsimula. Isang malalim na paghinga. Huminga ng malalim, punuin mo ang dibdib at tiyan mo ng hangin. Pigilan sandali, tapos ilabas mo, hayaan mong lumabas ang hangin ng dahan-dahan. Kung nakapikit ang mga mata mo, ngayon magandang oras para imulat muli ang mga ito. At sa isang sandali, damhin mo ang katahimikan.
Kaibigan, sana nagustuhan mo ang mga affirmations na ito. Sana nabigyan ka nito ng positibong simula at kalmadong damdamin ngayong araw. Lahat ng sinabi natin ay totoo. Maniwala ka sa kanila. Maniwala ka sa sarili mo. May kapangyarihan kang likhain ang isang magandang araw. At kung isasabuhay mo ang mga ideyang ito, alam kong magagawa mo. Kung nagustuhan mo ito, masaya ako kung mag-iwan ka ng komento o kwento. Sana magkita tayo ulit dito sa Sige Pag-isipan at Ayusin Mo. Hanggang sa muli, lumabas ka at likhain ang isang tunay na kamangha-manghang araw.